Loy, ikuan na Loy, be.
Luyugan pa din eh.
Layo pa ni, layo pa.
Tamang man. So tas ito moy.
Luto bayo. Wala. Uba man. Ah, wala. Nandun na, doon na. Wala ning kuan, wala ni. San Luis. Daghan pa di ang mga kuan dito sa Yawanan.
Una ko ni Ginoo ni. Bati siya bati.
Dito mo mga balay bago ni tao. Nangina lagi ka doon, kay basin ni mga tao ba nga. Tama.
Hindi siya. Yan, yan, yan.
Eh. Ano ta?
Oh, istorya.
Oo, sa kaluwasan. Kay bisan mo ko sa imo karon. Usa atong relihiyon, Katoliko no?
Dili Assembly of Yahweh.
Ha?
Assembly of Yahweh.
Unsa?
Assembly of Yahweh.
Oh.
Ay.
Baba.
Ay, sa Assembly of Yahweh mo. Kato atong isang sa baba mo punto. Amotan lang ko nimo. Di man ta perpekto no. Ang tao makasala man gyud.
Ano yung mga bata ya?
Impierno langit.
Mga bata.
Impierno langit, ma'am. Karon palitan mamatay ta lubo atong lawas yuta. Atong kalag espiritu siguro baga to agita sa katasan langit.
Muna gid problema nato ug maimpierno ta.
Di man guna ito do simbahan
Pero mutuo ka na pala si Kristo sa krus giluwas ta.
Ay ayaw ba guna siya na ba di nga mo magani teaching.
Kung ano mo kamaluwas, nang giluwas mo ta ato.
Lahi, aw sa mo bawal mo sa mga babae magkanang kuan og kuan kanang mga inana ba.
Dili.
Namang Bitaw.
Bawal? Wa may bawal sa Bible. Unsaon nimo pag Unsaon mo pagpakapasis?
Kasi among gituohan.
Sa sulod, ng babae sa
Oh.
Ang yung simbahan, Brad.
leader.
Wa may madag reliyon. Si Kristo ang kita ang simbahan sa Dios karon.
Basay, basay. basay.
Tao mismo.
Kung maminaw ka,
Apati ha?
Ay lang kung paano ako na yan, karon sa lain mo sa
di Paminawa, paminawa kung ang simbahan importante.
Tanawa ha? Tanawa lang Bible ta. Tawa.
Oh, oh.
Tawa, tawa lang.
Na kami na di may gibarugan.
Oh, sige lang, sagdan nagbirugan yung ato maluwas ta. Sagdan na lang.
Sorry lang ko na ilang pangutan ah.
Oo. Oh, sige. Kita siya ba na wala ba ko masayod na inyong lawas ba mao ang templo sa wala ba ko masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo da kaninyo ug gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa kaugalingon kundi ang Dios.
Kaya nga mo ang kuan tuwan pud Sabado man ato sa
Tres. O wa tay problema na ang ato nagsangyo man ta sa kalawasan.
Dait man na.
Kalawasan ra.
Dili dili man na tabag sa kabubuton.
Na. Kamo mao sa ang balay sa Dios.
Kita.
Kita.
Pero kita gyud.
Tawa ha, ang atong simbahan ha. Nganuwa na lang yung magdag simbahan. Kay labag na sa manangyaw kag na kay natawa ha. 48. Apan ang labing halangdon nga Dios wala puyo sa mga balay nga tinukod og matawo. Natawa, sister. Na. Apan ang labing halangdon nga Dios wala magpuyo sa balay nga matinukod og matawo. Bible gyud matuman di gid ang tao.
Aw nang ginas Bible.
Oh.
Ng mga
So, 17, atong tuwa sa 17. Ah, 24. Ang Diyos nga nagbuhat sa kalibutan ug tanan nga niya nini mong Ginoo sa langit ug sa yuta, wala magpuyo sa mga templo nga binuhat og mga tawo. Kita, muna mo share ta sa pulong sa Ginoo aron masabtan nimo.
Ikaw ang puy-an sa Espiritu.
Di mi wa problema namo sa reliyon. Wa ba sa reliyon wala. Ang tanan tao tumboy bayot nay kaluwasan kay gipaantusan ang Kristo dito sa Kalbaryo sa krus. Ang imong argumento ni Arao Judas 1 22 22 tabay ka tulad na duha. Wa man kasad asa ka. Makuya biya taning kaduhang kamatayon na Direct 20. Unya gitambok ang kamatayon ug Hades kadto sa linaw kalayo. Kay hindi na kalayo mo ang kaduhang kamatayon. Ang tanang tao nga nangalan di libro sa kinabuhi itambog kadto sa linaw kalayo.
Nagi impierno kalayo. Hindi ta maprasis. Pero kung maprasis ta, ang tao di man perfecto, makasasala, magunta mo na ang tanan tao nagduha-duha. Now, yes. Ang kaswata nag-ingon, wala gay tao matarong, wala nakasabot kung nangita sa Dios.
Mubito isang yaw yung tinuod.
Mabuti isang niya gid siya ang kalawasan. Bahala na sa wa bisabot reliyon. 23. Nakasala ang tanan ug nalayo sa himaya sa Dios. Tanan ta makasala. Muna nga naa si Kristo, nagpakamatay siya suma sa Roma 5:8. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa paghigugma kanato kay sa makasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Nagpakamatay si Kristo sa iyang gugma.
O, pero ang among gituan di man.
Sige lang, wa na ito problema na. Di ni wa dabutan ang inyong doktrina ang ato nga maluwas atong kalag manangyaw ni ana. Nga naa sa Bible.
Klaro man na.
Pamati lang tawa, pamati lang, sister.
Luwas. Dugay ka kaluwas imong bana sa imong anak.
Di Si Kristo ang maluwas nato.
Kristo.
Ang Paul rawa rawa Nas Bible.
Ang kaluwas, lawas ang giingon na sa Bible. Espiritu.
Tawa Roma 8:1-6. Awa.
Ug kalag nimo.
Apostoles yung nagsulti. Dili ko ikaw ang may balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo. Pulong sa Dios ang makaluwas. Nanangyaw tadi sa reliyon nga mo alis sa aling sa mo dahil dili nagsangyaw lang mi sa kaluwasan para ikuan sa tao ang makasayod siya.
Dili pwede nga
Kay ang Roma 19, Oh, espiritu man ang kaluwasan ko nato.
Spiritual man gud.
Giandaman ba ang lawas?
Kita.
Kani nga atong Kani nga atong lawas matay man ni.
Atong kaisipan.
Giandaman ni mag-uglawas sa Ginoo. Muna ning moadto sa impierno ug malangit kung di ka maproseso, madelikado ta sa impierno 53 na kay 53. Kay kining lawas nga madunot, kinahanglan masuod sa di madunot ug kining lawas nga matay magsuod sa di mamatay. Natay lawas espirituhanon nga moadto sa impierno ug malangit. Busa samtang karon ni apatay diri wa pa madugtan na lawas, dunay proseso sa Bible. Roma 19 tanaw, bati lang, sister.
Ilisan naman tag bagong lawas.
Maluwas ka kung ipahayag mo si Jesus mong Ginoo sa kasing-kasing mutuo kang gibanhaw sa Dios, sa Dios. Gihimo kita matarong sa Dios kay nagtuo man kita sa kasing-kasing gayud ug naluwas kita kay ipahayag man nato kini. Kulang man ni atong dawaton. 1:1-12. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod gihimo anak sa Dios. Giandaman ta, sister, og Espiritu Santo. Mateo 18:20, duha kung tulo makatigom sa kawalan na ako man kanila. Kani mo madawat karon, sister. Kaning Espiritu Santo nga gisaad sa Ginoo na Epeso 1:13. Ug mosab kaniya midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa batuod nga mensahe sa miulita nga naghatag kaninyo kalawasan, mituo kamo kang Kristo busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga isaad timan nga kamo iya na.
May marka ba, marka?
Aman ni Patik, sister, sa imong kasing-kasing na aron pagpaila kamo iyang manak gipadala sa Dios ang Espiritu sa anak ngani sa atong makasing-kasing. Hiusawon ng Kristo kasi Kristo hapit na mobalik. Roma 8:16. Mahiusa ka kang Kristo, kinahanglan mahiusa ka kay mobalik si Kristo, andamo na niya. Makikiusa ang maong espiritu, espiritu ni Kristo sa atong espiritu. Aron pagmatuod nga kita mga anak sa Dios. Di man ta ka Sira pa, to.
Mutuo ka sa Jesus Christ Diyos.
Di man ta ka siguro, sister.
Ang gisapit dili man Dios.
Ay dili.
Yeshua Messiah na.
Amo ra sila, kuan naman na, interpretation naman na.
Hindi na mo gibarugan.
Interpretation na siya. Naa diri ang tinuod sa kaluwasan.
Sa Bible.
Oh.
Pero to magkaka-Diyos kay Jesus Christ.
Pero ano na ko sa istorya anak ba ay kay katong isang niya mo sa mo relihiyon ano di bawal ning gibati-bati.
Di mo na debate. Pasabot mo na. Ayun na lang. Ayun na.
Oh, wa, di na problema, sister. Okay lang na sa mo. Kami ning kamot ning ang tao makasabot. Ang reliyon di na makasabot.
Kinasabtan god.
Di kay Tara, ay na na, tana tana.
Mo lagi.
Tana tana, pasagdi pasagdi na sila, pasagdi kay. Lahi mo na
Na, salamat. Salamat.
Oh, sige, sige, salamat.
Tawa, jiran.
Umaman ni. Ah. Basi mo pa mo kasabot. Ala kasabot, di na pwede masangyawan.
Pwede mo manangyaw? Ha?
Pwede sad.
Inyo?
Ang sa mga kuan.
Ay, di.
Di ta pagluyo atong kaluwasan.
Maghisgot og lain.
Ang atong hisgutan si Jesus Christ nga nagluwas nato. Kristo. Nasayod gyud ta na impierno ug malangit ang tao.
Oh, di ta masayod.
Oh, karon ang pangutana karon, pananglitag mamatay ta ka ang tao, di man gyud perpekto, may katapusan man gyud. Butang na sa lungon atong lawas, ilubong atong espiritu mulhay na na duhay painan espiritu langit, langit ug impierno. Sigurado pa kang langit gyud ka.
Di oy, di ta di ta masiguro.
Ha? Kaning Bible nato. To kani. Lagi kani to kani. Bible.
To.
Ah, na diri atong imantala kay kani magi pure, iya man gyud sa Ginoo. Gipadala ni sa Dios sa tao, ingon ang Ginoo sa Piladea glass sa Bible, ayaw kuhaya ay dugangi. Diri ra nato imantala.
Di na.
Samantala ta sa kaluwasan lang sa atong espiritu kalag.
Ang Taong butbuto, mulugang yun.
O mulugang gyud. Kita di ta mulugang gyud kay mahadlok ta diha. <laughs> Mahadlok ta diha mulugang. Una nga diri gyud ta. Oh.
Musulti na klaro.
Na gyud sa Bible kay klaro. Muna karon mantala tagtaro klaro na gyud sa Bible. So kung atong mantala, oh tawa ha. Ang imong katarungan niya dire. Na.
Taong buto mulugang yun.
Oh.
Oh, kana.
Di ta mulugang kay para di ta mulugang para di ta mahimong mutmuton.
<laughs> Now, tabay ka na duha. Luwasa uban pinagi sa pagsakpit kay lagikan sa kalayo. Kay ang tanan tawo nakasala. Oh, sa Roma 3:3, Roma sa Roma 3:10 na atong kan diri. O kita ra na 10. Kaya ang kasulatan nag-ingon, wala gay tawo nga matarong, way nakasabot og nangita sa Dios. Wa ta kabalo asa kita padung.
Basta niya pa kita sa kalibutan.
Sabi niya, wala gyud ato imantala na nganong naay Bible. Dili ta imantala na.
Mo bitaw na
23, oh lagi. Nakasala ang tao para makasayod ang tao.
Oh.
Oh, ato ipasayod. Ang among nasayran among ipasayod. Nara tanan sa Bible. Oh. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Nakasala gid ta.
Sala lagi.
So wa gid tay kaluwasan og kita ra muna nga duha ta. Muna naa si Kristo nagpakamatay siya ug sa ingon sa kuan sa Roma 5:8. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on siya ang paghigugma kanato kay sa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato.
Mo gani na.
Oh, muni nga gipasis sa Bible. Tabay ka tawo duha. Oh, nere proseso. Na. Kay natay ikaduhang lawas buhol nga mamatay ta ato sa basahon nga natay ikaduhang lawas. Ni kapatay nato God, automatic tagaan taglawas nga espirituhanon. Lawas nga di na matay. Na. Na. Kay kining lawas kay madunot, kinahanglan magsulob na sa pagli madunot. Ug kining lawas nga matay kinahanglan magsulob na sa pagli na matay. Muni mo adtong impierno malangit. Tagaan taglawas sa Ginoo. Oh, mo ni espirituhanon nga lawas. Ini kapatay nato butangan na ta. Ug di ta maproseso, delikado ta sa ikaduhang kamatayon kaning impierno.
Pero wala kita masayo.
Oh, gipasayod ta sa Bible. Yes, Bible, yes, Bible. Ang tao wa kita kasiranan muna ang anay Bible. Oh.
Sa tao.
Natay ikaduhang kamatayon, Brad.
Kita nagbasa
Ang primerong patay pisikal kani ato unod, ikaduhang kamatayon tuwa sa impierno na o gitambog ang kamatayon ug ang Hades kadto linaw kalayo, kining linaw kalayo mao ang kaduhang kamatayon. Ang tanang tao nga walay ngalan di sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw kalayo. Wa pag masulat imong pangalan sa libro sa kinabuhi kay ang imong argumento duduha man. Muna ipasista to sa Bible para mainsakto. Oh, sige, sugod ta hinihini lang. Nas Bible to taway limong-limbong. Kay sayang kay na mo ako na maglimbong-limbong ta sa Bible. <laughs> Oh.
Klaro ay
Roma 19 na maluwas ka na sugod na kalawasan ha. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mong Ginoo, si kasing-kasing mutuo kang gibanhaw siya sa Dios. Gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita sa kasing-kasing gayud ug naluwas kita kag gipahayag nato kini. Di ta matarong pero mutuo ta kang Kristo kasing-kasing himon tag matarong sa Dios. Kuha na, dawata si Kristo. Kuwang man ang pagtuo para mahimo ta na sa Dios na.
12. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mo anak sa Dios. Automatic. Kay Mateo 18:20, duha kon tulo makatigom sa akong ngalan, ana ako man kanila ng Ginoo. Kani imong madawat ba karon gid ba? Karon kay balaan ni Bible gipasangyaw gyud sa Ginoo. Nakadawat mo way bayad, panghatag mo sa way bayad. Munang ingon sa Ginoo. Mao usab kini ang bidangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe, matuod man ni kay Bible man gid ni. Matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo, busag gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga isa tibaan nga kamo iya na.
Mana regalo.
Oh, asan ihatag, Brad? Sa imong kasing-kasing na. Aron pagpaila nga kamo iyang anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak nga ni sa atong kasing-kasing.
Usa
Ipadala. Hiusahon tang Kristo kay moabotay si Kristo, iandam niyang iyang mga katawhan. 16.
Makasiguro ka.
Roma 8:16 na.
Langit gyud ka.
Makihiusa, oh, makihiusa ang maong espiritu, espiritu ni Kristo sa atong espiritu. Aron pagmatuod nga kita mga anak sa Dios. Automatic na. Kay kita man ang templo sa Ginoo. Ha, kita ang templo.
Mo gani na.
May bulay kita. Tiwas sa tabad.
Oh.
Tiwas sa ako ni Brad. Kay para makatagamtam tagaluwasan. Buhi pa gusto sa Ginoo maluwas ta kay ang buhi makasabot pa, ang patay di na. Wala ba kamo masayod nga inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diya kaninyo ug gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa ang kaugalingon kundi ang Dios. Di man ta kasiguro kay makasala man ta. Mutuo kag pagdawat ni Kristo, madawat ta sa Espiritu Santo. Gisiguro ta sa Dios, ang Dios mo nagsiguro sama sa imong apo ba nimo anak, siguro nimo na pagkuha kay basi baligsan sa karsada, ikaw nagsiguro. Kita, children of God man ta, ang Dios mo nagsiguro nato. Muning iyang pulong nga sulti dire na 2 Corinto 1:21. Ang Dios gayod ang naghatag kanatong kasiguruan di kang Kristo. Ang Dios mao nagpili kanato ug gipatikan kita niya sa timaan nga kita iya na ug hatagan kita niya sa Espiritu Santo dinhi sa atong kasing-kasing ingon nga pasalig. Ang pasalig sa Dios atong saligan. Ang kita naluwas gyud.
Mo ginatong tuwa.
Kay luwas man gyud ang gawa sa Ginoo. Oh.
Wala mo dato.
Kani man gyud Bible. Karon buhi man si Kristo, banhaw. Oh, tawa. Nabanhaw si Kristo. Pagkasiguro ang kaluwasan bad kay kung Ginoo di gibakakon. Di man makakatong Ginoo na oh. Kuan oh.
Ana man gyapoy bakak pero giagi kastigo ka. Kastigo ba nga?
Ah, ang Bible, di gyud mamakak.
Siya nga para makatuo.
Oh, pero katuo ka. Oh.
Kana usag na.
Oh. Ha? Mga anak, adis mga anak, dawat ni Kristo, tuo na ka.
Yeah.
Ikaw anak, mga anak, ihugan ko kamo ni andi na kamo pagkasala, makasala kita kay buhi pa kita. Apan kung may makasala, may manalaban kita kang Kristo matarong siya may mutubang samahan.
Muna lugar sa atong mga sala.
Abogado.
Oh, mo gani.
Mo ni mubabag sa atong sala para maluwas ta. Sa dihang may tagpasaylo sa atong sala, pasaylo ta sa Dios Amahan kay anak naman ta. Unang proseso nga mahimo tag anak sa Dios. Na apan kung isige nato sa Dios sa atong sala, siya nga matarong o matimaron siya ang saad mo pasaylo gayud sa atong sala o manghinlos na atong kalapasan. Andam ang Dios. Si Kristo ba maghukom ug di ka kadawat kang Kristo ug malibad ka kay impierno man gyud ka kay si Kristo man gihapon maghukom. Na Musa budawat gyud kang Kristo kay kung di ka gusto maimpierno, na? Ang Ama dili maghukom ka bisan kinsa. Kay gihatag niya sa anak ang higpit katungod sa paghukom.
Usa gina sa.
Oh, si Kristo. Gisaaran ta ni Kristo. Sa saad niya, Juan 10:28. Di na ta mamatay sa ikaduhang kamatayon. Sa impierno. Naghatag ako kay kinabuhing dayon.
Ping.
Og di na gayud sila mga matay, walay makaagaw kay lagi kang kanako. Gisaad sa Ginoo, di gid mawa sa kamot sa Dios. Kay posisyon man ng Bible, iyam ning pulong di man sa tao. Sa espiritu man sa Dios man ni, bisag mamatay ta iya tong buhion. 25 sa giingon.
Usa gid nga gamhanan.
Mo di pasangyaw gyud sa Ginoo. Kay naay ang nagdaghay nagdala ning Bible, mga surambaw na ng uban mo na way kalawasan.
Gani.
Muna nga ang atong sangyaw tinuod lagi sa Bible.
Dungagan,
Oh, duwangan lang ko. At wala. Lagi sa Bible na. 25 na. Ug si Jesus moingon kaniya, "Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi." Di nakahukman sa silot kay gisaad sa Ginoo. Ang Bible mo tinuod.
Bible.
Bible tinuod na. Tungod di na karon di na hukman sa silot ang hiusa kang Kristo Jesus. Bisag grabe kag sala, apan kung nagpuyo si Kristo ng kasing-kasing kay nadawat man nimo. Bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, ang espiritu kinabuhi ang kayo tungod kay himo man kamo matarong sa Dios. Nya mo ka sa imong mga barkada, ako luwas lagi ko kay gisangyawan mi diri nga Bible gid to, agi limbong-limbong. Usa ingon sa Ginoo, bugal-bugal sila. Kinsay manghas sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga way sala. Di ka pa'y sala ka kay di ka kasud sa langit kung nakay sala. Oh, may makahukom ba kanila sila sa daan? Wala. Si Kristo Jesus mao nagpakamatay ug gibanhaw ug atuwa sa tuo sa Dios ug ngaliw po alang kanato tuwa buhi atong Ginoo nga bugar. Muna sure bulo atong kaluwasan. Di na ta mahimula sa gugma sa Dios. Siguro kaayo, Brad, tarawa ho. Kada kasiguro ako, ka apostolik kay sulti ha. Kada kasiguro ako wala bisan unsa nga pipulag kanato gikan siyang gugma. Bisan ang kamatayon ug kinabuhi mga anghel ug mga atong pamunuan. Umagahom umabutang karon sa umabot nga panahon bisan ang kalibutan sa itaas sa ilawom wala yay bisan unsa sa mga binuhat kay pulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga ato pinagi kang Kristo Jesus ka atong Ginoo. Wala. Grabeng Ginoo, gamhanan ang Ginoo, di makakonta tanawan ng Ginoo ang saad kuan niya. Ah, 29. Roma 11:29. Kay dili gyud mausab ang una sa Dios labot sa ipilyo palanginan. Di gyud usbon niya. Kay gugma ang Dios, di siya maluoy siya sa tao. Once mutuo kag mudawat, luwason gyud ka sa Ginoo. Di ba ka ko Ginoo?
Ako lang daan. Ginoo gyud atong tuwa.
Oh, wala maghilain. Kaning Bible man kay ang tao may kasayranan. Oh, tawa ning Unang Juan 5:11 na pamatud-an. Ang pagmamatuod mo kini. Ang Dios naghatag kanato sa kinabuhi walay katapusan ug anak kini siyang anak. Ang mudawat sa anak may kinabuhi walay katapusan. Ang di gyud mudawat wa gid ban. Apan ang wala mudawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa imong kinabuhi. Gisuwatan ko kamo ning tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Na naghatag na. Munang giingon sa Wa Judas 1:3 na managsamang na angkon nato, makaangkon mi, kaangkon pug ka. Buhi pa ta kay ang buhi makasabot pa man, ang patay di naman. 3. Sa giingon dire. Minahal nga mga higala. Oh, tanawa, Brad. Gipaningkamutan ko ang pagsulat kaninyo mahitungod sa kaluwasan nga managsama natong naangkon. Kung moangkon ka karon, kamo luwas man mi. Moangkon karon sama, panagsama natong naangkon si Kristo kaluwasan. Na moangkon ta sa kaluwasan. Karon pangutana, dawat ba nimo si Jesus kay ikaw naluwas?
Eh,
Ah, teka, hayahay kayo. <laughs> Dawat nimo Espiritu Santo.
Iyo ko mabuwag basta kana na.
Oh, Bible po, Bible na matug pamatuod.
Tuog.
Oh, muning kasabutan sa Ginoo sa ugad na kasabutan. Ang kaluwasan sa ubad largo-largo kay ang iyo di ba kakon na ako Hebrew 10 10. Di ba kakon atong Ginoo. Na 10. Sige, ingon sa 10. Hebrew 10 10. Tungod kay gituman ni Hesus Kristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang alang sa tanang panahon. Largo ang kaluwasan. Way ingon nga di na pud ko luwas, luwas na pud ko, di na pud di. <laughs> Mga ilang pasaylo sa atong sala duwaton sa Dios. Oh.
Usa gyud kami ba nga.
Oo.
Ang una nimong gikuan ang sala gyud.
Ang sala pag pasaylo atong sala. Pasaylo tas Dios kay anak ta. Bag-o na kang binuhat bad, kududuha ka gay na. Kay bisan kinsa ni usa kang Kristo bag-o na sang binuhat andaan miagi ang bag-o miabot na. Gidungog ko kamo sa takna akong himutan, kitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. So, dawat mo siya wala kaluoy ra man ko kaluwasan ba kaluoy ta sa Ginoo. Kaluoy ta sa Ginoo. Ang kaluwasan nato gikaluoy ra ta sa Ginoo. Dili sa atong buhat kay ang tao makasasala na. Na? Giluwas kita niya kini dili tungod sa bisag unsang maayo nga atong nabuhat kundi tungod lang sa iyang kaluoy. Kaluoy ta sa Ginoo atong dawaton. Ang tao man gud nga garbuso muna gigamit ni Satanas ang garbo para ang tao maimpierno. Pero kung ipaubos lang nimo ang imong pagkatao sa atubangan sa Dios kaniyang pulong, madawat gid atong kaluwasan.
Usa gyud na.
Buhi kita maluwas. Kay lahat kasing-kasing espiritu ni Kristo, usahon ta. Nigabot ni Kristo di libre na ta sa impierno.
Mao gani na di sir ka magampo mga isa gyud pasaylo.
Oo. Mga pasaylo. May tagpasaylo saan kay anak man ta.
Anak ra gud.
Oh. Kang ang anak, ang di anak ba, di mo dawat ng Kristo, di gid na siya pasayloon sa Dios. Bisag unsa ba siya pasaylo. Kuyo kayo ug ang atong nahuna bitaw di mausog kay garboso ang tao na ang yawa ang naglimbong kanila kay di gyud ka pasang yaw, gitambog usab ngadto sa linaw kalayo kasupre, diin gitambog ang mananap ug ang bakakong propeta, daghay matutudlo ng bakakon didto sakiton sila adlaw ug gabi hangtod sa kahangturan.
Gihimo nila ang kaluwasan og maayo. Makabuhat kag maayo, Brad. Ganti na na, Brad. Taga kag ganti sa Ginoo kaning mga imong panginabuhi, di dalis doon. Oh.
Usa gina.
Usa man na siya. Oh.
Pangayon.
Oh. Dili kaluwasan atong buhat. Ang kaluwasan ato si Kristo nagantos sa krus, gikulata-kulata. Gilansang sa krus, luoy kayo ang tao atong Ginoo, luwas ta. Unya, ang tao Oo.
Ibali kita gud tanan ang giluwas niya. Nya.
Kita tanang giluwas, pero proseso. Hintil man ta, di man ta Israel, na proseso sa Bible na manangyaw. Kung di ka mamati sa sanga, usa pagka proseso nimo. Di ka kasayod. Na 22:12. Si Jesus miingon, mobalik ako sa madlugay ug madala ganti aron ihatag sa tagsa sa sumala sa iminuhatan. So luwas gyud. Ah, buhay kita maluwas. Ampo ta, Brad.
Oo.
Ginoong Diyos, sa labing gamhanan Ginoo, salamat Ginoo niining balaya Ginoo nga imong mga anak di gihapon Ginoo nga nagtuo kanimo Ginoo, ipaprasis lang ang kaluwasan Ginoo. Ikaw maghatag kanila og panalangin Ginoo bisan pa man sa ilang kalawasan Ginoo, bantay sa pauli sa mabaltian. Og salamat usab Ginoo sa pagkatapos namo karon Ginoo. Panalangin kami Ginoo nga makusgaron sa imong pulong Ginoo. Gamita sila Ginoo mga kanakan nimo diri Ginoo aron mosangyaw sa mensahe ngadto sa uban. Ug kini among gilauman pasalamatan sa Kristo Bugtong Dios ug Amen. Tarawa atong basahon. Di mo puyo diha ang Dios. Na ikaw apuyan. City 48. Sige ingon sa 48. Na apan ang labing halon nga Dios wala magpuyo sa balay nga magtirokod mga tao. Wala kita ang templo, kita the city. Kita. Na 24. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan tanan nga niya ni maong Ginoo sa langit ug sa yuta wala magpuyo sa mga templo nga binuhat og mga tao. Kita karon ang templo, puy-an sa Dios, kita ang simbahan sa Dios.
Di ka.